Alright, yan mga karandom, magandang gabi. Papakita ko sa inyo yung ito. Yan. Ito na lang yung natira, no? Saka yung yan. Yan na lang yung natira. Yung four color, mga karandom, wala na. Lahat ng nakamine sa four color kanina na hindi nakapagbayad, no? Wala na po. Wala nang 36 na four color. So, ang mayroon, ito na lang yung pinakita ko sa inyo. <coughs> Saka yan, yan. Saka yung dub, ito. Yan. Dahil yung nag-mine kasi, nakalimutan siguro, binigay ko sa mga walk-in. So, wala nang four color. Kahit isa. Mayroon tayong four color diagonal, yung tag 1.5. Meron tayo nun. Pero yung na-post natin, wala na po yon. Ubos na. So, abangan na lang natin kasi baka bukas or Miyerkules. So, monitor lang kayo dyan sa live ni Sir Mon, no? Basta abangan nyo yung live ni Sir Mon. Bukas or sa Miyerkules. So, binalita ko lang sa inyo, baka umasa kayo yung nag-mine dyan. Wala na po, wala na. Marami pa tayong i-post. Marami pa tayong i-post bukas. Mga silk na hindi nyo nakikita, no? So, tutukan natin yung mga silk kasi marami ding nagtanong. So, bukas, kalkalin natin ulit yung mga silk na matagal na na hindi na i-post sa Solomon Yap or sa dito, sa mga random. So, yun lang. Alright, yan mga random. Maraming salamat sa pagsilip. Bye-bye!